Ito,
Yellow leg hat.
yung seller dati ng aso ngayon, ano na, mga manok na mga idol. 3535, no? 35 daw mga idol.
Pero negotiable yan.
Negosyo,
Galing Bacolod kami yan.
Bacolod daw to mga idol. Ayan, oh. Mga dala-dala niya, oh. Oh. 3, 3, 3K. May mga bawas pa mga idol, oh.
Mga running to 9 yan.
Yan mga idol. Itong heli mo, boss.
Ready natin 3.5.
3.5 lang. Oh, 3.5 daw to mga idol.
Mga kabosing.
3.5, 3.5 lang daw to mga idol. Bagong seller natin to mga idol. Dating seller ng ano to, aso. Ayan mga idol.
Sabi natin si Boss. Ito pa, yan.
Si boss, oh. Madaling araw pa lang nandito na yan. <laughs> Eto 4.5, no? Eto 4.5 mga idol, oh. Ganda ng katawan. Ilang taon na ito, boss? 3 years. 4.5 mga idol. May bawas pa naman to mga idol. Oh, ayan, oh. 4.5. Daming seller ngayon mga idol.
Magkano na ito? 1.5?
<laughs> Ito, 3K mga idol. 3K lang to mga idol.
Ganyan ako kabilis tayo. May lagalan pa.
3K, 3K to mga idol.
Hindi, ilalabas ko naman ako.
3K lang mga idol.
Ito sa magaling ko eh. Kaso, ano na naman. Pag ano, pag kukunin ko lang.
3K lang to mga idol, ah.
Bago seller ito, no?
Seller ng aso dati. Ayan mga idol. 3K lang mga idol, 3K. Ito mga idol, oh.
3K, 3K lang mga idol. O sa idol, pabigay naman ng number natin.
0929, huwag niyo ako pakuha.
Ah.
0929 523 9413.
Okay. Pangalan.
Kuya Mar.
Okay. Yan, kontakin nyo lang si boss para sa mga detalye na itong mga pinakita natin manok. Mga idol. Ayan. Okay. Salamat mga idol. Idol kay Boy Pangasinan, mga idol. Ayan, 2K lang to mga idol, oh. Oh, 2K. May bawas pa to mga idol. Bawas pa.
1,000, negotiable pa.
Oo. 2K negotiable mga idol.
Ay, boy, Pangasinan po ito.
700 daw yun.
Ah.
700 daw.
Alin? 2K.
Yun, 850.
Bili mo na.
Naalala mo yung una natin na vlog dito doon.
Bakit?
Yung ko sa tigli, 500 na.
Nukulit ako ng isang araw eh.
Magkano?
Bebenta ko lang 16K.
Bigyan ko 5,000 kasi.
Ano yung GoPro 3? <laughs> GoPro 5. Yeah, pwede. 5,000.
Pakinabangan dito yan, bali madilim. Yan, pwede mong liwanagin yan, no?
Kaya pala ginagamit mo yan. Malinaw nga yan.
Eh, nagtataga nga magantay ng araw.
2K lang daw to. May bawas pa naman. May bawas. Ito mga idol. Magulang na to, no? 3.5 daw mga idol. 3.5. Gulang na, oh. 3.5 to mga idol. Magulang na. Eh, boss Pangasinan to. May bawas pa naman to mga idol. May bawas pa. May mga bawas naman, ano? Mga bawas pa mga idol. Eh, boss Pangasinan.
Ano ba yan?
Ah, tanong nangyari.
3535 daw mga idol. Boss, pabigyan naman ng number natin.
Yes, magandang umaga po sa ating mga viewers. Idol Pangasinan, Ray.
Number.
0921-854-8020.
Yon, okay.
Thank you.
Tawagan nyo lang si Boss Idol para sa mga detalye ng mga ano natin. Oh, ayan oh. Ito mga idol, 3535 may mga bawas pa naman mga idol. 3535 may bawas pa. 3535 may bawas pa yan. 3535 mga idol, may bawas pa to.
Ang dami naman ganyan size.
35 mga idol, may bawas pa.
Oh, para mabilis, boss. Sige, kunin mo yung tawag mo para makauwi na ako. Dahil pupunta ka ng Manila eh.
Ayun oh. Magkano daw, boss? Magkano mo binibigay?
3-5 lang. Oh.
Oh, 35 daw mga idol. 35 daw to mga idol.
Magulang talaga. Magugulang.
Mga idol, eh Boss Gaga. Ayan. 35 lang to mga idol, 35. Daming tao ngayon dito mga idol, oh. Oh. Daming tao. Ito 5K daw mga idol, 5K. Manok ni Boss Gaga. Mga idol, 6K to mga idol, eh Boss Gaga. Grabe yung ano nito, oh. Katawan.
Ito mga idol, 4K lang. 4K lang to mga idol. Ito, mga idol, 6K to mga idol. Kay Boss Gaga. Grabe yung ano nito, oh. Katawan. Ito mga idol, 4K lang. 4K lang to mga idol. Ito, 3.5 lang daw to mga idol. Kay Boss Gaga din, 3535. 3535. 3535. Ayan, no? Gano'n hawak mo, boss? 4K. Ayan, 4K daw to mga idol.
Kulang na rin.
Kay Boss Gaga yan mga idol. Ayan. Solid ang mukha, oh.
Nelson.
Nelson. 4K, no? Dito, boss, magkano?
Ganun din.
4K. Magulang na to, no? Ito, mga idol, 4K. Gray.
Excuse me, idol.
Ayan, mga idol. 4K.
4K, 4K lang ito. Ito boss, magkano? 4K din. 4K din mga idol, magugulang na. Magugulang na ito mga idol. Ayan, kay Boss Gaga yan mga idol. Anuhin nyo lang. Puntahan nyo lang mga idol. O kaya tawagan nyo mga idol. Kay Boss Gaga. Boss, paulit ang number natin.
094781-55535.
Ayan, Boss Gaga, no? Ayan, salamat, boss.